Gillian Vicencio itinangging may kinalaman sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Huwag niyo po ako idamay dito. Hindi po totoo. Bigyan naman po natin sila ng respeto. Yan ang say ni Gillian Vicencio sa kanyang post sa social media. Ang nasabing post ay ang sagot ng aktres sa rumor na nagkaroon umano sila ng affair ni Daniel at mas lalo pang umingay ang rumor na ito nang kumpirmahin ni Kathryn ang breakup nila ni Daniel sa pamamagitan ng kanyang I G post after being together for eleven years. Depensahan din ng media personality na si D J Jhaiho, si Gillian, at nagpost rin sa kanyang social media account. Quote unquote, "That's my girl. Magsasalita dahil alam ang totoo. Hindi mananahimik para ipagtanggol ang sarili. Hindi po totoo, huwag niyong idamay itong si Gillian." Sa isang hiwalay na post, nagbigay naman ng hint si D J Jhaiho na kilala niya ang nagpapakalat ng fake news at binalaan niya ito na huwag nang mandamay pa ng iba. Maliban kay Gillian, nalilink din ngayon si Daniel, si Daniel kay Andrea Brillantes. Matatanda ang nagkasama noon si Gillian at ang Kathniel sa series na Too Good To Be True. At kasama rin si Gillian sa movie ni Kathryn na A Very Good Girl.